Hi guys! Welcome back to our channel. So, bibiyahe tayo ngayon sa Grab. Ngayong araw ay June 5, araw ng Wednesday. June 5, 2024. So, try natin bumiyahe. Time check is 6:27 na. Bali nag-start tayo ng alas 6. Tapos pinasukan na nga tayo ng booking. Pagbukas na pagbukas natin, malapit lang, 77 pesos lang yung fare. Less na dun yung 20% ni Grab. Kaso after natin ma-drop yung pasahero natin, hindi na tayo pinasukan. So ngayon nandito ako ngayon sa Ayala. Naghahanap ako ng pasahero. Sana pasukan pa tayo. And sana makarami tayong booking ngayon. Ipapakita ko sa inyo mamaya kung magkano yung kitain natin sa araw na to and makakailang booking tayo. Sana ma-hit natin yung incentives. Ang laki kasi ng incentives ngayon. Bali 400 pesos. Kaso nga lang, kailangan maka 11 na biyahe ka. From 6 AM to 10 AM. Tapos sa hapon naman, from 4 PM to 8 PM. So hindi natin na-hit yung incentives kasi nga hindi naman tayo tuloy-tuloy. Tsaka sa hapon, humihinto na ako ng biyahe kasi nga traffic. So, update ko kayo mamaya kung anong oras tayo matatapos. Tapos kung makakamagkano tayo sa araw na to. Para ma-update na rin kayo kung magkano ngayon yung fare at kung kumikita pa rin ba ngayon sa Grab or kung mahina na. So ngayon, umaga medyo mahina compare doon kahapon. Umaga pa lang tuloy-tuloy ang booking. Pero ngayon medyo nakaka mga 15 minutes na ako, hindi pa rin pinapasukan ng booking after ko ma-drop yung isa. So update ko ulit mamaya, mag-video ako pag pinasukan na tayo ng booking. Hi guys, update lang. Kanina habang nagvi-video ako kaninang umaga, sabi ko di ba mahina yung booking. So may pumasok sa aking booking, malapit lang, Makati Air. And nagtuloy-tuloy na nga yung booking. From Makati Air, hinatid natin siya dun sa may Chino Roces. Pagdating dun sa may Chino Roces, pinasukan ulit tayo ng booking. Pabalik dun sa Makati Air. And Ang fare niya is halos hindi sila nagkakalayo. 96 yung kanina, tapos yung pabalik 94. So mas mura yung pabalik. Tapos pagdating naman natin ng Makati Air, pinasukan tayo ulit ng booking. Papunta naman dun sa may Chino Roces. Halos pabalik-balik lang yung booking ko. Maiksi lang, less than 100. Pero okay na. Kasi sa loob ng isang oras, nakaka 500 yata ako kaninang umaga. Sobrang tuloy-tuloy, hindi pa nakakababa yung pasahero natin, may pumapasok na booking kagad. Tapos from Chino Roces, pinasukan tayo ng booking papunta dun sa Alphaland. Tapos pinabalik na naman tayo ng Chino Roces, pinasukan tayo ng booking papunta naman dito sa may sa Eton, dito sa may Ayala. So tapos nagtuloy-tuloy na, pinasukan tayo ng booking papuntang Newport. Tapos from Newport, pinasukan naman tayo ng booking papunta rito sa Glorieta. Tapos sa Newport, mayroong nag-book sa atin. So parang tatawid lang ng kalsada kasi yung parking niya sa kabilang kalsada lang. Tapos sobrang lakas kasi ng ulan. So may dala siyang bata. So nag-book siya. Saglit lang eh, isang minuto lang yata. Ang fare niya nasa 80 pesos. So nakakatuwa lang, may mga ganong na-encounter tayo. Tapos nga pinatay ko yung Saver nung lumakas yung ulan kasi nga pumapasok yung mga Saver. Talo kasi masyado pag Saver, pag malakas yung ulan kasi matraffic. Kasi bumabagal yung mga sasakyan at medyo baha-baha. So talo, kaya pinatay muna natin. Ang problema lang minsan pag pinatay mo yung Saver, kasi bihira ka naman pasukan ng regular booking. Sa Saver, marami, tuloy-tuloy yung booking. And nga pala, regarding sa incentives, malapit na nating ma-hit yung incentives. 11 jobs yung kailangan natin, so nakaka-10 na tayo. So isa na lang kulang ko mamayang hapon, from 4 to 8 PM yun. So isa na lang kulang natin. Sana ma-hit natin, sana makabiyahe pa tayo mamaya. So pipilitin ko makabiyahe mamaya kahit mga alas 7 ng gabi. So sa ngayon, nandito na ulit ako sa may Glorieta dahil nga naghatid tayo ng pasahero dito. Wala pa masyadong pumapasok na booking kasi nga naka-off yung Saver natin. Pag-iisipan ko kung kakain muna ako kasi alas 11:30 na ng umaga. Ang lakas kanina ng ulan guys. Sobrang nagzi-zero visibility tapos medyo baha-baha na. Buti ngayon medyo tumila na, pero makulimlim pa rin yung kalangitan. So kakain muna siguro ako pag wala akong makuha booking dito. Update nga pala, bali nakaka 1,850 na tayo.
So, ang target natin kasi hanggang tanghali, kahit hanggang 1 o'clock, maka 2.5 tayo. Tapos mamayang gabi, from 7 to 10, kahit maka 1,000 tayo. So, pag walang traffic kasi, maganda yung bigayan ng booking kahit maiksi lang, nakaka 500 tayo sa isang oras. Pero pag nagkaka-traffic-traffic naman, so parang yung 500 natin, isa't kalahating oras. So sa 3 oras, nakaka 1,000 lang tayo. Unlike pag walang traffic, sa isang oras, ay sa 2 oras, nakaka 1,000 na tayo. So, yun guys, mag-update ako mamaya pag pinasukan tayo pa ng booking or kakain muna ako. Dahil medyo nagugutom na rin ako. Nag-almusal na ako kanina ng saging. So, dyan na muna kayo. Magbibideo ako ulit mamaya. Hi guys! Time check, 12:30 na ng hapon. So, bali umuwi nga tayo ng bahay and kumain muna dahil malapit lang sa bahay yung huling drop off natin. Tapos nagbukas ako, kakabukas ko lang nung app natin. And then pinasukan na agad tayo. So, medyo malayo lang yung pick up, nasa 1.8 kilometer. Kulang-kulang 2 kilometro yung pick up. Tapos, malaki-laki naman yung fare, nasa 300 plus yung fare. Papunta siya ng Pasig sa may PSA. Sa may PSE, sa Philippine Stock Exchange. So papunta na ako ngayon, pipick upin ko lang yung pasahero natin and then i-update ko kayo mamaya pagkababa niya. Sana pasukan pa tayo. Target ko ngayon, magpapahinga ako ng alas 2 ng hapon. So sana maka 2.5 ako ngayon para mamayang gabi 1,000 na lang yung habulin ko kasi 3.5 lang naman yung ano ko, yung target ko ngayon. So dyan na muna kayo. Pick upin ko lang yung ano natin, pasahero. Sana hindi na umulan kasi pag umulan sobrang traffic. Ngayon kasi medyo makulimlim yung kalangitan. Sana hindi pa masyadong traffic papuntang Pasig para mabilis natin matapos. So dyan na muna kayo. Hi guys, isang makulimlim na hapon. Kakababa lang ng pasahero natin dito sa Pasig, sa Philippine Stock Exchange. Tapos pinasukan tayo agad ng booking. Kaso medyo malayo yung pick up. Mga 1.5 kilometers. Papunta naman siya na Makati. Ang fare niya is 184.
Mababa lang kasi naka 20% discount dahil nga student. Naka student discount papunta ng Makati. So ayos lang dahil nga makulimlim, parang lalakas yung ulan. So titingnan ko mamaya, baka lumakas to. At least nasa Makati na ako, uwi na ako ng bahay. So ganun lang kagandahan sa Grab, sarili natin yung oras natin. Anytime pwede tayong umuwi, anytime pwede tayong umayaw. Pag tingin natin na katulad dito malakas ang ulan, baka bumaha. So magiging talo na tayo pag bumiyahe pa tayo. Kasi pag umuulan, grabe tukod yung traffic. Ngayon na nga lang, hindi pa masyado umuulan, grabe traffic na. Ano pa kaya mamaya pag nag-uwian, tapos may mga baha-baha. So magbi-video ako mamaya pag na-drop na natin yung pasahero natin at papakiramdaman natin yung panahon. Ganun lagi, ingat-ingat tayo sa biyahe. Siyempre yung safety pa rin natin yung unahin natin. And pag tingin natin na talo na tayo sa biyahe natin, huwag na natin ituloy. Mas maganda magpahinga na tayo kasi sayang din sa gas pag sobrang traffic. Tapos ganito nga yung mga pumapasok, 20% discount, tapos merong saver, so minsan talo. So kaya pag umuulan, pag sobrang traffic na, mas mabuti nang magpahinga tayo. So dyan na muna kayo, papunta ko ngayon sa ano, papunta ko ngayon doon sa pasahero natin dito sa Shaw Boulevard ako. Ang pick up natin doon sa may malapit sa EDSA Mandaluyong. So update ako ulit mamaya sa inyo kung anong oras tayo matatapos at magkano yung kita natin sa araw na to. Hi guys! Kakababa lang ng passenger natin dito sa Makati. And naka 20% discount pero nagtip naman sila. So okay lang. At least nabawi din yung discount. Binigay na tip naman nila madam. Apat sila. So sulit na rin. And nagpatay na nga tayo ng app kasi malapit na to sa bahay. Tapos medyo lumalakas na rin yung ulan. Nagkaka-traffic-traffic na rin sa Ayala. So uwi muna ako ng bahay. Tapos mamaya bibiyahe ako ulit. Hopefully maka 1,000 pa ako mamayang gabi. Tapos update lang sa incentives. Bali isa na lang yung kulang ko para ma-hit ko yung incentives ngayong araw na 400 pesos. Bali naka 10 jobs tayo kanina para doon sa incentives, yun yung qualified na rides natin. So isa na lang dahil 11 yung kailangan. So yun lang guys. Pahinga muna ako sa bahay at mamaya bibiyahe ako ulit and magbi-video ako. Ipapakita ko sa inyo kung makakamagkano tayo mamayang gabi. Sana maka at least 1,000 or lumagpas pa, mas maganda-ganda para mas maganda-ganda yung maiuwi natin sa pamilya natin.
Sige, uwi muna ako. And ingat-ingat tayo sa biyahe dahil madulas yung kalsada at umuulan. Good evening guys. Time check is 7 o'clock na ng gabi. So, bali nga, mag-start na naman tayo ngayon pagbiyahe. Bali, umuwi ako kanina mga alas 2 ng hapon para magpahinga kasi nga ang lakas ng ulan kanina. Tapos ngayon na ulit tayo magbibiyahe. So, bali kanina naka 2,450 na tayo. Ngayon naman mag-start naman tayo ngayong gabi. Check natin kung makakamagkano pa ako ngayong gabi. So bali yun nga, binuksan ko na yung ano ko, yung app ko, and may pumasok agad na booking. Pagkabukas na pagkabukas ko, may booking agad. Yun yung maganda pagkagabi guys, kasi medyo malakas yung booking. Pagbukas mo mayroon agad. Medyo malayo to from Circuit dito sa Makati papuntang Mall of Asia. Yung fare niya bali 336 pesos. So not bad. Mabilis lang yan hanggang MOA. Sana walang traffic ngayon. Mga kalahating oras lang yan siguro na biyahe. So okay na yun kasi sa loob ng kalahating oras meron ka ng 300 agad mahigit. Sana maaga tayo matapos ngayon. Target ko hanggang alas 10 lang ng umaga para makapagpahinga, tapos bukas na ulit tayo mag-start. So update ko kayo pag na-drop na natin tong pasahero natin. Papunta na ako ngayon ng circuit. Tapos magkukwenta tayo mamaya kung magkano yung gas natin and magkano yung aabutin ng kinita natin, yung magiging take home natin. So dyan na muna kayo. Mag-video ako ulit mamaya after ko nito madrop si passenger. Hi guys! Kanina pagkahatid natin ng passenger natin sa Mall of Asia, so pinasukan tayo ng booking kaso sobrang layo, Taguig. Ang fare niya is 600 pesos. So pero hindi natin inaccept dahil nga sobrang layo at saka gabi na. So kinancel natin. Pwede naman tayo mag-cancel pag hindi natin trip yung ano, yung lugar. Tapos pinasukan tayo ng booking dun din sa MOA, papunta dito sa papunta naman ng Pasay sa may Harrison malapit. After nun, pagkababa natin ng passenger, pinasukan tayo ulit ng booking papunta naman dito sa BGC, sa St. Luke's. Tapos tuloy-tuloy naman, pinasukan tayo ulit ng booking from St. Luke's papuntang Malabon. Sobrang layo naman. So dahil nga gusto ko nang umuwi, dahil nga alas 9 na, Kinancel ko siya ulit. Maganda sana kung maaga ng konti yung mga ganong fare na 600, 500. Kasi isang oras lang, mahatid mo na kagad yung passenger mo sa destination niya. Meron ka na kaagad ng 500 or 600 pesos. Pero nga dahil gabi na, gusto na nating umuwi, kinancel natin. Tapos nag-set na ako ng my destination from BGC papunta rito sa bahay. Tapos pinasukan nga tayo ng booking. Yung fare niya is 200 plus. Papunta lang dito sa may Chino Roces. So dahil malapit na to sa bahay, nakaset pa rin ako ng my destination. Pero wala nang pumapasok dahil nga halos ilang kilometers na lang nasa bahay na ako. So ganun guys, sa Grab merong my destination yung kagandahan. Pag gusto na natin umuwi, papasukan tayo ng mga papunta sa ating destinasyon along the way para hindi sayang yung gas natin. So ngayon, pauwi ako ng bahay. Check natin pagdating natin ng garahe kung nakamagkano tayo ngayong araw na to. And magpapagas din tayo para mabawas natin yung gas natin. So mag-video ako ulit pag nakarating na ako ng bahay and natapos na tayo magpagas para may idea kayo kung magkano talaga yung net income natin pag nalas na natin lahat. So dyan na muna kayo. Hi guys, good evening ulit sa inyo. Time check is 10 PM na, alas 10 na ng gabi. So andito na ako sa bahay, tapos na tayo bumiyahe. So kanina, natapos natin yung huling booking natin is 9:30. Tapos nagpagas pa nga tayo at umuwi pa ng bahay kaya inabot tayo ng 10 PM na ng gabi. So bali nakakapagod na gabi. Pero sulit naman. Bali ang kinita natin sa araw na to ay umabot din ng 3,500 pesos. Actually may butal pa, 3,500 mahigit. Hindi ko na sinama. Tapos may tip din tayo, mga nasa 100 din siguro. Pero syempre hindi na natin sinali yan. Pangkain na rin natin yan sa tanghali. Everyday hindi naman tayo nawawala ng tip. Pinakamababa siguro 100 sa isang araw. So yun na yung ginagamit natin pangkain. Tapos bali yung gas natin ngayon ay 1,000 pesos. So bali mayroon tayong 2,500.
And then ibabawas pa natin syempre yung panghulog na sasakyan. So ang binabawas ko dyan is 1,000 per day. Actually sobra-sobra na yan. Sinasakto ko lang 1,000. So bali may malinis tayong 1,500. So bali na yung pinaka net natin. Yan na yung take home natin. And then nga pala, na-hit ko rin yung incentives para sa araw na to. 400 pesos. Bali kailangan mo lang maka 11 jobs. Bali naka 12 qualified jobs tayo. Yung incentives kasi may oras from 6 a.m. hanggang 10 a.m. Tapos sa hapon naman from 4 p.m. to 8 p.m. So kailangan mo maka 11 na biyahe sa mga oras na yan. And naka 12 biyahe nga tayo. Kaya na-meet natin yung incentives na 400 pesos. So parang pag tinotal mo kasama ang incentives at saka yung tip, nasa 4,000 din yung ano natin, yung kinita sa araw na to. So not bad. Ilang oras din tayong bumiyahe, pero marami din tayong pahinga kasi umuwi tayo ng bahay tapos hindi naman tayo nagtutuloy-tuloy. Kanina alas 2 yata umuwi ako ng bahay. Tapos nag-start ako ng mga alas 6. Tapos kumain din ako ng tanghali. Syempre break time din tayo ng isang oras. So pag binilang mo, parang nasa 11 hours tayo bumiyahe. Pero syempre may break time din tayo niyan. Parang nasa 10 hours yung biyahe natin ngayong araw na to. Medyo traffic lang kanina, kaya dahil umulan, kaya medyo natagalan tayo sa mga booking natin. Pero usually nasa 8 hours lang tayo bumibiyahe or 9 hours. So nasa ganun lang. So maganda-ganda yung kita natin ngayon, maganda-ganda yung take home natin. So ganun lang guys ang mga nangyayari dito sa Grab. Hindi naman siya matumal. Actually nagpapabagal lang ng income natin yung ano, yung traffic. Pero tuloy-tuloy naman yung biyahe. Maganda naman yung kitaan pa rin sa dito sa Grab. So sa mga nagbabalak dyan, so ganito yung ano, ganito yung income natin. So far okay naman. Yung gas, medyo mababa na yung gas, hindi katulad ng mga nakaraan na sobrang taas. Yun lang guys, sana nagkaroon kayo ng idea sa pagbibiyahe dito sa Grab. Maraming maraming salamat sa panonood nyo sa mga videos natin. Sana huwag kayo magsawa. Comment lang kayo dyan sa baba at sasagutin natin pag may oras tayo. Maraming maraming salamat. Again, ito si Buttered Husband. Good night sa inyong lahat.